Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot PH. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot PH. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa September 11 to 17, 2023 para sa Capricorn sign. Weekly reading to guys, no? Alamin natin ang money, love, and career. Okay? Spirit guide para kay Capricorn. Ano ang iyong messages? Champion card, please. Okay, tignan natin. Okay, guys. Wow. Knight of Wands. So, ngayong week, guys, kung ano yung mga pangarap nyo, ano yung gusto nyong bilhin, ano yung gusto nyong marating sa buhay, sinasabi dito ng ating King of Wands na it's your time to shine, ano? It's your time to shine. Napaka-energetic mo ngayon. Siguro may pupuntahan ka, ano? Or makakaalis ka na ngayong week na to. So, kung ano man yung mga bagay na inaalala mo, no? Sinasabi dito ng Four of Pentacles na i-let go mo. Huwag kang masyadong mag-isip ng kung ano-ano. And keep on moving forward na. Kung ano man yan, saan ka man pumunta, no? May trabaho ka nang sisimulan, mag-start ka na ng trabaho sa dito lang sa malapit lang sa inyong probinsya, or ayan, magbabas ka lang, or airplane, I can see yan. Talagang magta-travel ka ng malayo din, eh, no? I can feel na meron ditong maraming ano, iniisip na mga maiiwan din, ano, parang sa ibang sign na kailangan may pinoprotektahan ka dito eh, no? Ayan, tignan natin. Ayan, okay. So, ang naiisip mo dito guys is, oo nga, sige, makakapagtrabaho ka sa ibang bansa, no? Maraming pera, oo. Sige, hindi mo iintindihin yung pagod. Pero parang andun yung iniisip mo dito sa Four of Pentacles na, ayan, nahulog tuloy. Dito sa Four of Pentacles na, oo, marami akong pera, pero hindi naman ako parang magiging masaya. Kasi hindi ko kasama yung pamilya ko. May tao akong mahal na mahal, mahal na mahal mo, no? Pero hindi mo makakasama. Oo, mabibigay mo siguro lahat ng mga pangangailangan ng mga taong maiiwan mo, pero ikaw, hindi ka masaya kasi hindi mo sila kasama. Okay, yan yung mga alalahanin mo, no? So, tignan pa natin. Pero sabi niya, no, kailangan dito sa King of Cups, tibayan mo yung loob mo kasi hindi mo lang naman ginagawa yan para sa kanila eh, no? Para din yan sa sarili mo. At bago ka man tumulong sa mga taong nanghihingi ng tulong sa'yo, no, unahin mo muna yung sarili mo. Okay? Unahin mo yung, ayan, no, i-release mo na yung mga takot mo. Unahin mo yung sarili mo. Meron tayong the Devil reverse dito, no? Unahin mo yung landas na tinatahak mo ngayon. Okay? Yan yung energy nyo for Capricorn, no? Tignan naman natin sa iyong kaperahan. Ayan. See? I told you, di ba guys, na meron tayong Five of Swords dito, no? Confirmation dito sa Ace of Pentacles na prosperity without happiness. Sabi niya dito, victory is not worth the price. Parang sa'yo kasi, ikaw kasi hindi ka naman materialistic na tao. Parang kung ano lang yung andyan, okay na yun sa'yo. Pero parang <laughs> napilitan kang mag-ibang bansa dahil nga kailangan ng pamilya mo, ano. Pero ikaw hindi ka masaya. Hindi ka masaya dyan sa pag-alis mo. Parang feeling mo, no? Nagsa-self-sabotage ka na, no? <laughs> Yun yung nararamdaman mo. Sacrifice. Sacrifice naman. Sa bagay, ganyan naman talaga lahat, no guys? Kailangan natin magsakripisyo para sa pamilya. Minsan, hindi na natin iniisip yung sarili natin, no? Hindi na natin iniisip yung sarili natin, kundi yung mga maiiwan na lang natin sa Sa ating mga bahay na kailangan mag-aral, kailangan na mag-college, ayan, or kailangan na ng anak mong lumipat sa private school kasi yun yung mas gusto niya, di ba? Ayan, no? Magtiwala ka daw sa sarili mo, no? I-continue mo yung pag-alis mo. Kung nagdadalawang isip ka, baka may ticket ka na. I-continue mo, guys. Sayang naman yung opportunity na binigay sa'yo, no? Tiwala ka. Meron tayong Nine of Wands dyan, no? Tignan mo, napakalungkot mo. Napakalungkot mo, guys. Yan sa iyong kaperahan. Ayan, no? The World card. Halos ayaw mo tumuloy, guys, no? Ayaw mong tumuloy. Andyan na nga, eh. Alam mo bang ang daming naghahangad ngayon mag-ibang bansa, nag-aaral pa ng iba't ibang lengguwahe para lang makapasok sa ibang bansa. Pero ikaw na andyan na, bakit ikaw nagdududa ka pa? Dahil lang sa mga maiiwan mo sa buhay. Ano bang ang rason mo, ano? Andyan na ang pera sa'yo. Ayan na, papasok ng papasok sa'yo ang pera, pero hindi ka pa rin masaya. So, ano bang gusto mong gawin, guys? Sige, magkakasama kayo, pero nakikita mo yung anak mo, wala na halos makain, okay? Magkakasama nga kayo, pero mga anak mo nagugutom, no? Ikaw, siguro kaya mo magtiis na wala talaga, na yan lang, okay na yan, kung ano yung ulam dyan na nakahain na ma-provide mo, okay na yan. Pero yung pamilya mo na or kaibigan, o, tama, kung may mga kaibigan kang kasama, no? Kung sila yung talagang nakalakihan mo na, no? Sila ba kaya mong matiis ng ganon? Ayan, no, nagiging incompetent ka na, oh. No? Or nagkakaroon, I can see na may iba dito nagkakaroon na ng ano, problema sa pag-alis dahil walang nagpapahiram sa inyo. Walang nagpapahiram ng pambili ng ticket, pang medical. Yan. Wala man lang gustong ano, no? Magtiwala ka. Meron at meron darating na magpapahiram ng ano, no? Ng pera sa inyo, guys. Tingnan natin. Problemado din sa kaperahan to, guys, ano? See? Manalig ka lang, guys. Meron tayong Two of Cups dito about decision making. Mag-isip ka kasi ng positive. Mag-focus ka kung gusto mo talagang umalis. Baka kasi ayaw ka nilang pahiraman, wala kang pambili ng ticket or something sa buhay mo, no? O kung ano man yung kailangan mo sa school or what. Baka kasi hindi nila nakikita na gusto mo talagang mag-aral, gusto mong makaalis papuntang ibang bansa, ano. Baka hindi kulang yung effort mo dito.
So, ipakita mo sa kanila kung gusto, kinukuha mo yung tiwala nila, no? Para makapagpahiram sa'yo ng pera dahil kulang ka sa pera, nalulungkot ka eh. Ayan. Ipakita mo sincere ka talaga. Baka naman hihiram ka ng pera, pangiti-ngiti ka pa, patawa-tawa ka pa, no? Nakikipagkwentuhan ka pa sa kapitbahay, lakas ng tawa mo, tapos makikita ka, nangungutang ka sa kanila, o diba? Parang ganun, no? Ang energy na nafe-feel ko dito, guys, sa ating Capricorn. So, tignan naman natin sa inyong career. Kung ano bang mangyayari sa inyong career, guys. <laughs> Okay, withdrawal. Gusto mo na talagang, katulad ng sinabi ko, no, sa una, guys. Gusto mo nang mag-withdraw sa trabahong in-applyan mo, ano? Ano ba yan? Kapapasok mo lang sa trabaho, bakit hirap na hirap ka na? Mali ba yung sinabing responsibility mo sa ginagawa mo ngayon? Kung ano yung nakasulat na mga, nagbasa, may binigay ba sa yung list ng kung anong gagawin mo dyan sa office? Or kahit saang trabaho na pinasukan mo? Dapat before kayong tumanggap ng trabaho, no, kahit na kailangan na kailangan nyo, dapat ina-explain pa rin sa inyo ng mga boss nyo kung ano yung kailangan nyong gawin. Ano, kasi sige, oo kayo ng oo, <laughs> tapos pagdating na tanggap na kayo, ayan, gusto nyo na agad mag-resign. Okay. Ayan natin. Ayan o, or it's either dito, reverse guys, no? It's either dito, wala kayong alam sa trabaho. Napipilitan kayong magtrabaho sa inoffer sa inyo ng kaibigan nyo. Ano yan, nayaya lang kayo. Parang, may a-applyan dito. Tara, apply tayo. Ikaw naman, no? Na gustong-gusto magkapera, sumama. Ngayon nahihirapan ka dyan sa trabaho mo. Gusto mo nang umalis. Gusto mo nang tumakas sa boss mo eh, oh. Ay, na wag na wag nyo naman gagawin kasi kargo pa rin kayo, ano, lalo na yung mga stay-in sa bahay, ano, mga magkakasambahay, ayan, magpaalam kayo sa amo nyo kung hindi kayo sanay sa ganyang gawain or hindi nyo na kaya yung treatment, lalo na parang may mga bata akong nararamdaman dito. Ayan, may mga bata akong pamilya tong napasukan mo, parang I feel na may pumasok dito na kasambahay. Ano to, sa ibang bansa ba to? Or dito lang sa Pilipinas, na nakakulitan ka sa mga bata. Siguro, although, mahilig ka sa bata, na iba yung kulit ng mga batang ito, no? Iba yung kulit nila, iba yung treatment nila sa'yo, parang medyo nasasaktan ka sa kanila, masyadong makukulit, ano? So, ayan, magpaalam na lang kayo sa boss nyo, huwag kayong tumakas, guys, ano? Kasi kargo ka pa rin eh. Kargo ka nila if ever na umalis ka, may nangyaring masama sa inyo, guys. Nako, yung pamilya na yan, yung malilintikan, ano. Mamaya, if may nangyari sa inyo, sa kanila pa isisi kung ano man yung mangyari sa inyo sa labas, guys. So, yan lang guys. Lagi kayong mag-iingat, Capricorn, and pakalawakan ang inyong pang-unawa, ang inyong desisyon, no? Kung merong opportunity sa inyong andyan na, i-grab nyo na yan. Pero kung nararamdaman nyong hindi nyo talagang kaya iwan, so let it be. Kayo pa rin ang magde-decide sa inyong mga kapalaran. So, thank you for watching, Capricorn. See you in my next video.